Mga idol at kabayan, pitong Chinese na iligal na pumasok ang kanilang barko sa Zambales nang walang permit, hindi sumagot sa radio challenge ng Philippine Coast Guard at winagayway ang bandila ng Pilipinas bilang bahagi ng kanilang pagkukunwari. Tuluyan ang kinasuhan ng Philippine Coast Guard. Ganyan dapat ipakita natin sa mga Chinese ang pangil ng batas ng Pilipinas. Eto pa, 79 na mga Chinese national hinuli ng National Bureau of Investigation. Bakit sila hinuli? Naku, naku, naku. Nagtatrabaho sila sa isang pabrika sa Pilipinas na walang dokumento at ang iba naman ay turista ang mga visa. Bakit Chinese pa? Eh marami namang mga Pilipinong magagaling at nangangailangan ng trabaho. Kaya hindi tuloy maiwasan ng mga kababayan nating mag-isip na merong illegal at kakaibang ginagawa ang mga yan dito sa bansa.
Ang ating mga Pilipino kasi isa sa reason bakit pwedeng mag-employ ng foreigner ay pagka hindi kaya ng Filipino skill. No? But then nakita namin gumagawa lang ng mga malalaking pipe, ay bakit naman kailangan foreigner pa?
Matapos ang ginawang military exercise ng China at Russia sa Philippine Sea, US nuclear-powered submarine inilapit pa sa China. Sa isang kakaibang diskarte, ipinakita at ipinaalam ng Amerika ang lokasyon ng kanilang submarine habang ito ay nagkakarga ng mga karagdagang Tomahawk cruise missile. Isang pahiwatig ng militar ng Amerika na armado ng nasa 154 na mga Tomahawk missile ang kanilang mga submarino. Israel, muling ipinakita kung bakit sila ang isa sa mga bansa na hinahangaan pagdating sa kanilang paggamit pang depensa. Mga raket ng Hezbollah walang kawala sa Iron Dome ng Israel. Bukod sa paglabag sa Philippine Immigration Law, sinampahan rin ng reklamong paglabag sa serious disobedience to an agent of person in authority ng Philippine Coast Guard ang pitong tripulanteng Chinese na iligal na pumasok sa bisinidad ng San Felipe, Zambales. Kabilang sa inireklamo ang kinatawan ng may-ari ng barko kung saan itinakda ngayong Huwebes. Matatandaan, nito ika-15 ng Mayo taong kasalukuyan nang dumating sa bansa ang barkong MV Hyperline 988 na lula ng pitong Chinese national na napag-alamang galing pa ng Hong Kong. Hinuli ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang naturang mga dayuhan dahil sa bigong magpakita ng kaukulang dokumento tulad ng pasaporte, seaman's book at listahan ng crew. Dagdag pa dito, nakita rin ng mga otoridad na iwinagayway ng barko ang bandila ng Pilipinas. Nang makipag-ugnayan ang Philippine Coast Guard sa mga tripulanting sakay nito, nakapatay rin ang automatic identification system nito at hindi rin sumasagot sa radyo, kaya naging questionable ang ginawa ng naturang barko sa bansa. Sa ngayon, nasa kustodiya pa rin ng Philippine Coast Guard Zambales ang pitong Chinese national. Sa ibang balita naman, inihayag ng militar ng Estados Unidos ng isa sa mga nuclear submarine nito ay nagsagawa ng pag-reload ng mga long-range cruise missile sa isang mahalagang hub ng militar ng Amerika malapit sa China. Ang mga larawang inilabas noong linggo ng US Department of Defense ay nagpakita sa USS Florida, isang conventionally armed nuclear-powered submarine ay nagsagawa ng expeditionary reload ng mga Tomahawk missile sa Naval Base Guam. Ang deployment at pag-reload ng USS Florida sa Guam ay kasabay ng pagpapalakas ng pakikipagtulungan ng militar ng China at Russia kung saan kamakailan lamang ay nagsagawa ng joint military drill sa Philippine Sea. Hindi karaniwan para sa Estados Unidos na ibunyag ang eksaktong mga lokasyon ng mga submarino nito, lalo na ang pagbibigay impormasyon tungkol sa komposisyon ng mga armas na meron ito. Gayunpaman, posibleng ang ginawang paghayag ng Amerika ay maaaring isang pagpapadala ng signal ng militar sa mga potensyal na kalabang bansa tulad ng China, Russia at North Korea. Matatagpuan ang Guam sa layong 1,500 milya sa silangan ng Pilipinas at timog ng Japan. Ang Guam ay ang tinuturing na forward base para sa pagpapakita ng kapangyarihang militar ng Amerika sa kanlurang Pasipiko. Ang bawat subsurface guided nuclear submarine ng Amerika ay maaring magdala ng hanggang 154 na Tomahawk cruise missiles. Ang mga Tomahawk missile ay ang pangunahing sandata ng US Navy para sa mga long-range strike mission. Maaari itong ilunsad mula sa mga barkong pandigma, submarino na armado ng isang kumbensyonal na warhead at may kakayang umatake sa mga target sa lupa at dagat mula sa layong 1,000 milya o 1,609 na kilometro. Ang US Navy ang kasalukuyang merong humigit kumulang 9,900 vertical launching system na kayang maglunsad ng iba't ibang missile na nakakalat sa buong mundo, habang ang Chinese Navy naman ay may mahigit kumulang 4,200 na vertical launching system ayon sa isang ulat na inilathala noong nakaraang buwan ng Center for Strategic and International Studies. Kaya tama lang ang sinabi ng Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na marami pang bigas na kakainin ang China bago pa nito mapatunayang handa na ito sa anumang digmaan. Sa ibang balita naman, 79 na Chinese national inaresto ng National Bureau of Investigation sa isang ginawang raid sa isang factory sa Bulacan noong Huwebes. Ibig sabihin mga kabayan, kahit sa Pilipinas, Chinese national ang kanilang mga trabahante. Bakit kaya? Ayon sa NBI, nakatanggap ang Bulacan District Office ng Intelligence Report na nagsasaad na maraming Chinese national ang iligal na nagtatrabaho sa pabrika na matatagpuan sa Sitio Complex, San Jose del Monte, Bulacan. Agad na nakipag-ugnayan ng NBI sa Bureau of Immigration, Regional Intelligence Unit 3 at Clark Special Economic Zone para magsagawa ng joint operation. Sa joint operation, 79 na Chinese national ang nahuli ng mga otoridad ng Pilipinas, kabilang sa mga ito, 36 ang napag-alamang walang dokumento at 23 Chinese national naman ang may hawak lamang ng tourist visa. Nabahala naman ang direktor ng NBI dahil sa laki ng bilang ng mga walang dokumentong mga dayuhan na nahuli. Dagdag pa ng NBI, maaring lehitimo ang nasabing kumpanya, pero bakit Chinese nationals ang kanilang piniling empleyado na sa halip ay pwede namang mga Pilipino? Napag-alaman ng mga otoridad ng Pilipinas na ang kanilang ginagawa ay mga malalaking pipe lang naman na kayang gawin ng mga Pilipino nating mga kababayan. Bakit kailangan pa ng foreigner o Chinese national?
Ang ating mga Pilipino kasi isa sa Sa reason bakit pwedeng mag-employ ng foreigner ay pagka hindi kaya ng Filipino skill. No? But then nakita namin gumagawa lang ng mga malalaking pipe, ay bakit naman kailangan foreigner pa?
Sa ibang balita, Israel muling ipinakita ang kanilang tunay na lakas at depensa sa mga banta na inilulunsad ng Hezbollah mula sa Lebanon. Makikita sa video kung gaano kahusay ng Iron Dome, isang uri ng air defense missile system ng Israel upang protektahan ang kanilang bansa. Aktwal na video, panoorin.
בוקר טוב לנסראללה.